Oras na naman po para sumagot sa mga katanungan na nanggagaling sa ating mga followers. Pero shoutout po muna kay Leng Solis ng Bacoor, Cavite at sa nagpapatanong na si J P Garovillas from Grand Span Development Corporation, Binangonan, Rizal. Ang concern po kasi ni J P, meron daw po kasing mga companies na nagre-require ng code D para sa mga driver ng mga truck-mounted crane. Ganito po kasi yan, ang code D po ay para lang sa mga drivers ng passenger bus. Ang code C E naman po ay para sa mga sasakyan na articulated. O ano po ba yung truck-mounted crane? Ito po ay considered na heavy commercial vehicles. Kasi po yung, uh, articulated vehicle ay may characteristic po siya na pivot joint. Ito po yung, uh, dinudugtungan ng trailer. Ang boom crane po ay wala pong feature na ganun. So kahit na nakamount po ang crane sa kanya at ito po ay umiikot at may kakayanang i-operate ng isang, uh, heavy equipment operator, ito ay still considered as heavy commercial vehicle.